Question. Bago ka sumakay dun sa sasakyan ng lalaking pinagsiselosan niya, aware ka na magiging issue yun?
Mm.
Nung una po is hesitant ako. Baka kasi po maintindihan niya. Kasi yun nga po, gabi, in-explain ko naman po sa kanya.
Inex- Nagpaalam ka naman sa kanya bago kay ihatid.
Yes po. Pero no, agad-agaran na yung parang sabi ko, tapos na ako mag-gym, sasakay ako kay ganito.
Okay. Wala kang something dun sa guy?
Active ka na. Um,
Nung time na yun, wala po.
Okay. Umalis sila, di ba? Nag-swimming kasama yung guy, di ba?
Opo.
Hindi ka pinayag, hindi ka pinayagan, hindi mo pinayagan.
Overnight, overnight.
And opo.
Sinabi niya wag na, hindi siya komportable. Pero ba't sumama ka pa rin?
Kasi po, nung time na yun, parang naisip ko po, <laughs> naisip ko po kasi na, wa, magna-nursing po kasi ako, tapos mag-a-abroad ako. Parang sabi ko sa, kasi nire-assure ko po talaga siya, parang nag-plead pa nga ako na, pagkatiwalaan mo naman ako. Kasi sinabi ko sa kanya na wala talaga.
Okay. What happened after the swimming party?
Doon na, doon na,
Du- during the swimming party, what happened between you and the guy?
biglang nagparam, nalaman nung guy, kasi kumanta po ako na parang sad ako, ganun. Parang tinanong ako ng mga ka-gym, inokray ako na, bakit malungkot ka, ganun. Biglang doon na, bigla na nagparamdam talaga yung guy.
Anong ginawa niya?
Bigla siyang, mm-mm.
Kinis ka niya? Ay, kinis.
Inis ka di dito? Dito, kin- ginanon.
Anong ginawa, anong ginawa mo nung kinis ka?
Sa pisngi, sa lips.
Sabi, ay, sabi ko po na ayaw, wag, wag ganyan kasi hindi,
Paano siya nakalapit sa'yo?
Oo. Siyempre nakainom na kasi party eh.
opo, parang bigla lang siyang gumanon.
Oo. Lumapit, gano'n.
Tapos sabi ko, kinausap ko nga po yung mga babae kong ka-gym kasi tinanong din po ako nila kung kami.
Okay, nakiss ka niya, ito frankly, nakiss ka niya o nag-kiss kayo?
Hmm.
Nakiss niya po ako.
Mm.
Alam niya na ano, alam nung guy na,
Mali yung nasa profile niyo ha, nakalagay doon, nag-kiss sila.
<laughs>
O, nakiss siya, hindi yung nag-kiss sila. Iba yung nag-kiss sila nung ano.
Isa lang ang may gusto.
Dito lang, dito daw.
Oo.
alam na ano, nung ka-gym mo tsaka mga friends mo na kapag sumama ka dun sa party, break na kayo ni Keann.
Hindi po, doon pa lang po nila nalaman.
Oh. Nagalit ka dun sa guy nung kinis ka ng...
Hin- hindi naman nagalit, pero sinabihan ko po siya na ayoko po nung ganun. Ayoko nang ganun siya umasta, nakala niya.
Oo. O, kasi hindi rin pwede yun. Basta kikiss mo yung babae, no?
Oo. Correct, nawala yung pag...
Depende na lang kung okay lang din sa'yo, di ba?
Oo.
Pero dapat humingi ng permiso.
Consent.
Kasi di ba dati uso yung mga nakaw-nakaw halik?
Mm, mm.
Oo.
Oo.
Yung gano'n.
Nakaw na halik. Yung ilang beses nangyari yan na hindi ka niya pinapayagan?
Yun lang po yung time talaga na sobra kasi um, pero there, there were times na nung parang nagsiselos na siya na to the point po na two to three hours po kasi ako usual ng gym. Tapos bigla nung nalaman niya po na ganun, parang sabi niya, ano bang ginag... Parang bigla na siyang naghihigpit na nasa gym ka pa rin, anong ginagawa mo sa gym? Posible ba yan, two to three hours mag-gym?
Pero dun nga sa pangyayaring yun, May, may point si Keann kung bakit siya maghihigpit.
Mm.
Tignan mo, nung pumayag siya, pumunta ka, nahalikan ka.
Yun ang kini, halikan ka tuloy. Kung di ka pumunta doon, di na umabot sa ganun.
Diba? Kung di ka pun- yun nga, kung sumunod ka sa kanya na, huwag kang pumunta dyan, diba? Kasi feeling niya hindi safe eh. Meron kang kasamang taong may gusto sa'yo na lalaki na ka-gym mo. So, maraming, since lalaki siya, alam niya yung mga pwedeng mangyari. At nangyari nga yung iniisip niya.
Pero nung time na gumanon po yung guy kasi alam niya po na hindi na kami.
Problema.
Dahil nakipaghiwalay.
Agad? That night, wala na kayo agad?
Kasi po,
Nakipaghiwalay ba si Keann?
<clears throat> Ngayon ang sinabi niya, maghiwalay
oh, yun yung sinabi
Nakipaghiwalay ako.
na.
niya, pag pumunta.
Kaya nga, that night, so ibig sabihin, the whole time, may something siya sa'yo.
Oo.
Kasi, di ba, nung, nung sinabi niya huwag kang pumunta, yun din yung time na, sanab, na sinabi niya break na kayo, di ba? At yun din yung time na nagkita kayo, at yun din yung time na pumorma siya agad sa'yo, at yun din yung time na hinalikan ka niya. Nangyari yun sa isang gabi.
Oh.
So the whole, hindi man pwedeng zero to one hundred.
Mm.
Meron siyang something sa'yo.
Oo.
Pero Jamie, alam ba nung, nung guy na nagseselo si Keann sa kanya?
Hindi, tsaka,
After na po, parang kinaumagahan na po.
kasi doon niya lang ata, doon niya lang daw nagparamdam doon sa swimming.
Hindi, kaya kinuwento mo kasi doon.
Sa swimming.
Kinuwento mo naghiwalay kayo.
Hindi ko po kwento whole story.
Hindi.
Ang sabi ko lang na parang ganun, nagka-misunderstanding kami.
Kumakanta lang daw siya. Pero ikaw, Jamie, ready ka na, no? Parang feeling ko ready ka na eh. Kasi nung sinabi niya na pag pumunta ka dyan, maghiwalay na tayo.
Hiwalay na tayo.
Pero tumuloy ka pa rin. Parang sa sayo, parang
Oo,
Ready niyang i-let go
parang ready na i-let go
kahit break na kami,
si
eh.
okay lang.
Keann.
Hindi po, sa lahat ng mga relationships ko po, ako po talaga yung parang hindi na po ako nagbebeg na magstay.
Ah, hindi ka nagmamakaawa na wag na tayo, ano.
Hindi. Mm.
So parang ready ka na nga, no?
Actually, pero hindi ka naman kailangan mag-beg. Di ba sinabi niya lang, di ba?
Oo.
Parang pinapili ka niya eh.
Mm.
Actually, siya yung nagbibeg na huwag kang tumuloy, di ba?
Hmm.
Oo.
Kasi po nung time na yun, naisip ko po kasi magne-nurse po ako. Pag pumunta po ako sa ibang bansa, paano po pag may ka-work ako, kunyari doctor, tapos pinagsaselosan niya? What if po gusto niya po ako mag-resign kasi yung doctor dume, uh, dumidiskarte sa akin. So parang naisip ko po na hindi ko kaya ng someone na ayaw ako pagkatiwalaan.
Eh ikaw, eh ikaw din ba? Kunyari nasa relasyon ka, may pumoporma sa yung lalaki, papayag ka pa ba? I-ex- di ba?
Hindi po. Sineset ko naman din po yung boundaries.
Kaya nahalikan ka.
Nung time na yun po, um, wala na po ako, hindi na po ako ganun ka, kasi busy po ako na malungkot ganun. Tapos parang, tsaka medyo tipsy na, hindi ko na po talaga na,
Mm. Ah, hindi niya alam, tipsy siya. Hindi niya, hindi mo inalaw yon.
yes, hindi.
Hindi mo inalaw, sadyang iba yung lalaki, di ba? So, kasi kung nahalikan siya, hindi niya rin naman fault, di ba?
Keann, ngayon mo lang ba narinig yan? Hmm.
Kasi mayroon din naman talagang lalaking susunggab sa kanya kahit may bow- kahit may boundaries pa si Jamie, kung merong salba, salbahe talaga yung lalaki, susunggaban siya.
Mm. Aggressive. Aggressive, ah.
Kaya dun sa, tina, tinatanong ko lang ha, para lang malinaw. Pero hindi ko naman sinasabing kasalanan mo yun kung ba't ka nahalikan.
Correct.
Ah, baka nagkaroon ng ano, mixed signals din, katulad ng kung paano kayo naging kayo ni Keann dun sa ka-gym mo. Parang, ah, parang gusto ako nito, halikan ko nga.
Ganon yung kiss. <laughs>
Pwede ganun?
Ang lutong ah.